Are you questioning my competence, Brad? Iritado si Dale at hindi siya nagtangkang ikubli yun sa fraternity Brad na nasa kabilang linya. Pinagdududahan mo ba ang integridad ko? Maagap namang humingi ng dispensa si Dickie. Sorry kung naging ganun ang dating ko sa'yo, Brad. Wala akong masamang ibig sabihin. Problemado kasing masyado si Brixton. Hindi siya magkakaproblema kung noon pa'y sinabi na niya kay Alora ang totoo. Ang kaso nagpatawing-tawing siya. Ngayon saka siya manggagalaiti. Hindi gusto ni Dickie ang pinupunto ni Dale. Sa tono ay sinisisi pa nito si Brixton. Kailangan ng mag-asawa ang tulong natin. Mawawasak ang pagsasama nila. Dickie, problemang pang mag-asawa yun. Hindi tayo pwedeng makialam. At saka si Brixton kamo mismo ang nagsabing hihiwalayan na niya si Alora. Ano pang magagawa natin? Mapipilit ba natin ang brad natin para pakisamahan uli si Alora? Sayang naman kasi. Alam kong sayang. Sino ba ang hindi nanghihinayang? Umasa na lang tayong maresolba ang problema nila sa maayos na paraan. Wala pang nasabi si Dickie ngunit kinakutoban na siyang hindi niya mawari. Parang may nalalaman si Dale na ayaw sabihin sa kanya. O sige, Brad, pasensya ka na kung naabala kita. Wala yun. Tawagan mo agad ako kapag may development. At saka para naman wala kang masabi sa akin. Kakausapin ko ang mag-asawa. Lalo na si Brixton. Titingnan ko magagawa ko. Salamat, Brad. Nang maibaba na ang telepono, lalong tumindi ang kutob ni Dickie. May alam si Dale. Ngunit ano ang kanyang pruweba? Wala. Kutob lang or sapantaha. Hindi siya maaaring bumatay sa ganun lang. Isa siyang chemist na gumugol ng mahabang panahon sa pagtuklas ng mga lihim ng siyensya. Gumagawa siya ng desisyon batay sa resulta ng pagsusuri, hindi dahil sa anumang kutob o sapantaha. Ngunit ayon ang unang pagkakataon, nakitunuban siya ng ganon kasidhi. Noon lang, gumawa siya ng resolusyon kung ano man ang inililihim ni Dale, sakaling mayroon nga, pilit niyang tutuklasin iyon. Pangiti-ngiti si Dale sa loob ng kanyang klinika. Parang biglang napawi ang pagod na nararamdaman niya. Damdam niya ay isa siyang general na kagagaling lamang sa isang matagumpay na pakikipaghamok. Umpisa pa lang iyon, wika niya sa sarili. Dr. Fajardo, si Pinky ang secretary receptionist ni Dale. Ano yun? Papapasukin ko na po ba ang susunod na pasyente? Ilang pasyente pa ang nasa labas, Pinky? 3 pa po. Papasukin mo ng susunod. Yes, Doc. Tumalikod na ang babae. At Pinky, yes, Doc. Huwag ka nang tatanggap ng pasyente. Huli na ang tatlong yun. Yes, Doc. Tuloy-tuloy nang lumabas ang babae. Madaling tinapos ni Dale ang konsultasyon. Sa loob ng wala pang 10 minuto, palabas na sa klinika ang kahuli-hulihang pasyente. Takang-taka naman si Pinky. Noon ay 2:00 pa lamang ng hapon at pinagsasara na siya ng klinika ng kanyang amo. May lakad ba kayo, Dok? Tanong niya nang hindi na nakatiis. Wala, Pinky. Gusto ko lang magpahinga. Gusto kong magselebra. Nang makaalis na ang sekretarya, inilabas ni Dale ang kanyang JNB mula sa kanyang drawer. Hindi na siya nag-abala pang kumuha ng kupeta o baso.
Diretso na lang siyang tumungga. Sanay na siyang uminom. Hindi na tulad noong araw na kapag nagiinuman sila ni Brixton at Dickie, parang ayaw tanggapin ng lalamunan niyang alak. Ngayon hindi na siya basta nang umiinom. Malakas pa. Nauubos niya ang isang long neck nang hindi nalalasing. Kailan lang ba iyon at hindi pa natatagalan? Sorry ha, Dale. Friends na lang tayo. Talaga bang si Brixton na, Alora? Hindi na mababago yun. Balak na nga naming pakasal eh. Pero hanggang hindi pa kayo kasal, posibleng magbago pa ang isip mo. Hindi na, Dale. Sigurado na ako sa sarili ko. Si Brixton ang gusto ko. Wala nang iba. Napakaswerte naman niya. Marami namang ibang babae riyan, Dale. Hindi ka mahihirapang makatagpo ng iba. Ayoko sa iba. Ikaw ang gusto ko. Gusto rin naman kita bilang kaibigan. Hanggang doon na lang talaga. Muling napangiti ng matamis si Dale. Sa kanya pa rin ang huling halakhak. Hindi emosyonal na tao si Dickie, kaya nga noong nasa kolehiyo ay taong bato ang tawag sa kanya nina Brixton at Dale. Brad, madalas sabihin noon ni Brixton, kailangang tingnan mo ang tao bilang tao. May personalidad, may damdamin, hindi imagination lang at iba't ibang elemento. Hindi emosyon nagpapainog sa daigdig kundi ang tinig ng utak. Matuwid si Dickie. Hindi tatakbo ang mundo kung puro romantiko ang narito. Malambot tiningnan ni Dickie dahil sa kanyang pisikal na kaanyuan. Mataba, medyo hukot, nakasalamin ng makapal. Kilos babae ngunit hindi naman binabae. Ngunit sa loob noon ay isang disposisyong metal. Kapag sinabi niyang oo, oo, hindi kung hindi. Ngunit ng araw na iyong datnan niya si Alora, nawala ang tibay ng loob ni Dickie. Biglang naging mamon ang kanyang dibdib. Nakapamuloko sa sofa si Alora, parang kropek, parang batang ngumunguyi. Tinatawag ang pangalan ni Brixton. Padaluhong na dinaluhan ni Dickie ang babae. Alora, Alora. Umangat ang luha ang mukha ni Alora. Nang makita ang chemist ay parang nakakita ng tagapagligtas. Parang nakakita ng Kristo. Dickie, inalalayan ni Dickie ang babae. Iniupo ng maayos. Sinuklay-suklay ang buhok nito sa pamamagitan ng kanyang daliri. Tulungan mo naman ako, Dickie. Si Brixton. Idinikit ni Dickie ang hintuturo sa labi ng babae. Alam ko na ang nangyari. Namilog sa pagtataka ang mga mata ni Alora. Alam mo na. Nagpunta sa akin si Brixton kagabi lang. Siya ang nagsabi sa akin ng lahat-lahat. Naniniwala ka bang nagtaksil ako sa kanya, Dickie? Sa palagay mo ba'y magagawa ko yun sa lalaking mahal na mahal ko? Mabilis ang sagot ni Dickie. Hindi, Alora. Alam kong hindi mo yun magagawa. Pero ayaw akong pakinggan ni Brixton. Pinipilit niya nagtaksil daw ako sa kanya. Nag-iiyak na naman si Alora. Hindi ko yun magagawa. Mamamatay na muna ako. Naniniwala ako sa'yo. Kausapin mo naman si Brixton, Dickie. Baka makinig siya sa'yo.
Gagawin ko, Alora. Hindi niya maatim sabihin kay Alora ang desisyong binitawan ni Brixton. Nahihiwalayan nito ang babae. Alam mo bang, I mean, nabanggit ba niya sa iyong baog siya? Hindi. Buong kapaitang umiling-iling si Alora. Pagkuwan ay may kumurot sa tinggalan ng alaala. Teka, parang may naalala kong nabanggit niya yun. Halimbawang kasal na tayo, honey. Pagkatapos ay natuklasan nating baog pala ako. Ano ang gagawin mo? Sinabi iyon ni Alora kay Dicky. Ibig mong sabihin parang nagpahiwatig siya sa iyo ng ganun. Ewan ko. Hindi ko alam. Baka kako na itanong lang. Basta naisip lang niya. Kaya hindi ko pinag-aksayahan ng panahong isipin. Sabi ko naman sa kanya walang kaso sa akin kahit baog siya. Pero kung baog siya, paanong? Ipinilig-pilig ni Dicky ang ulo. Nalilito na rin siya. Baka naman kako nagkamali lang si Dale. Iyon ang sinabi ko kay Brixton. Si Dale? Anong kinalaman ni Dale rito? Siya ang nag-sperm count kay Brixton bago kayo kinasal. Sandaling natigilan si Alora. Sa huli ay umiling. Kung si Dale ang umeksamin kay Brixton, malabong magkamali yun. Matalino si Dale, di ba? Inulit ni Dicky ang kanyang duda. Alora, kahit ang pinakamatalinong tao sa mundo, pwedeng magkamali. Diyos lang ang hindi nagkakamali. Ibig mong sabihin, biglang umaliwalas ang mukha ng babae. Nagkaroon ng ningning ang mga matang hilam sa luha. Ang problema, Alora, hindi naniniwala si Brixton sa posibilidad na iyon. Talagang totoo sa loob niyang may lalaki ako. Baka naman malinawan din siya. Ang kailangan, Alora, makumbinsi natin siyang magpatingin sa ibang doktor. Hindi nangangahulugang iyong wala tayong tiwala kay Dale, pero mabuti nang nakatitiyak. Ayaw na niyang makipag-usap sa akin. Ni ayaw akong makita. Ako na lang ang gagawa ng paraan. Pipilitin ko siya. Salamat, Dicky. Kayo na lang talaga ni Dale ang maaasahan ko. Pagtutulungan namin siya ni Dale. Baka makuha pa sa pakiusap. Yumapo si Alora sa chemist. Salamat, Dicky. Maraming salamat. Saka na ang pasasalamat, Alora, kapag tapos na ang problema. Habang mag-isang nagdiriwang si Dale sa dahilan siya lamang ang nakakaalam at habang kinukonsola ni Dicky si Alora, masinsinan namang nakikipag-usap si Brixton kay Captain Ricaredo Kitani, ang kanyang immediate superior. Gusto mong magpalipat ng assignment, Lieutenant? Hindi makapaniwalang tanong ng kapitan. Sana, sir. Magalang na sagot ni Brixton. Bakit? May nabuntis ka na naman ba? At nagtawa nang nagtawa si Captain Kitani. Nangiti lang si Brixton. Personal ang dahilan, sir. Hindi ko ho pwedeng sabihin sa inyo. Hindi naman kita ipipilitin eh. Nagtataka lang ako. Noong nasa field ka, ginawa ko ang lahat ng paraan para i-pull out ka dahil sabi mo Ayaw mo ng tour of duty na malayo sa misis mo. Ngayong iilang buwan ka palang nakakasal, nagpapalipat ka na naman. Naguguluhan ako sa'yo. Please sir, saan mo gustong lumipat? Natuwa si Brixton. Ngunit bago siya nakapagpasalita ng anuman, sinusugan agad ng kapitan ang sinabi. Hindi ko pa sigurado kung pwede. Titingnan ko pang magagawa ko. Kung pwede so sir, sa hotspot. Hotspot? Ginugulat mo akong talaga. O sige, bukas ng umaga. Malalaman mo kung saan ang bago mong assignment. Tumayo si Brixton, sumaludo. Thank you, sir. Ibinalik ng kapitan ang saludo. Tomorrow morning. Mula sa Camp Aguinaldo, nagtuloy si Brixton sa pension house na pansamantalang tinutuluyan. Ginugol niya ang magdamag sa pag-inom ng alak. Anhin na lamang niya ay hatakin ang mga oras para umaga na, para malaman na niya kung saan siya madidestino. Para mapalayo na siya kay Alora. Kay Alora at sa dinadala nito. Muling kumulo ang kanyang dugo. Bumangon ang ngitngit. Iginagalang siya ng mga kasamahan. Pinagpipitaganan. Isa siyang magiting na mista. Bago sila nagkapangasawahan ni Alora sa Mindanao, siya nakatalaga sa parteng Maguindanao. Walang linggong lumilipas na hindi sila napapalaban. At sa lahat ng labanang iyon, buong kaningningan niyang pinamalas ang tapang. Wala siyang inaatrasan. Walang kinatatakutan. Pagkatapos ngayon malalaman ng mga taong naniniwala sa kanyang integridad na ang misis niya ay nagdadalang tao, gayong isa siyang baog. Anong mukha ang ihaharap niya sa mga ito? Napakalaking kahihiyan. Isang mista na pendeho. Ayaw niyang maniwala ng lubusan. Hindi niya malubos maisip na magagawa ni Alora ang kawalang hiyang iyon. Kung baga sa pelikula, iyon ang isang papel na hindi kailanman babagay sa misis niya. Ngunit paano niyang ipaliliwanag ang kalagayan nito na nagdadalang tao gayong baog siya? Lalong naging masinsin ang paglagok niya ng alak. Gustong-gusto niyang malasing, ngunit maging ang kalasingan ay tila nagdadamot sa kanya. Nakakadalawang long neck na ay hindi pa rin siya nalalango. Isa lang ang nalalaman niyang dahilan kaya siya ganun. Sa isang tagong sulok ng kanyang dibdib, gaano mang pagtatatwa ng kanyang gawin, hindi niya kayang itakwil. Damang-dama niya iyon. Mahal pa rin niya si Alora. Kinabukasan pagdating sa kampo, naghihintay na sa kanya ang isang memorandum mula sa Kapten Kitano. Nang makita niya ang assignment, napangiti siya.